Lods S M P, bali kakarga natin to ng yan. Ito ay D C D C converter, Lodi. Maganda itong D C D C converter na to, Lodi. Pwede siyang gawing charging at pwede rin siyang gawing pang, ayan o, portabase kung tawagin nila. Yung siya yung magsusupply, supply mo siya ng twelve volts, siya yung magpapaandar dito sa radyo na to. Pinaka power supply na siya para naka-stationary na yung handheld radio mo. Kakargaan mo na lang ng antena, then microphone na lang. Ito siya, Lodi. Kung makikita nyo dito, Lodi, meron siyang red, blue, and green na, ayan o, bumbilya. Ayan, pag nag-red, nagcha-charging. Pag blue, ah, uh, na-testing ko na siya kanina eh. Mag-ilaw yan, then mamatay yung uh, kanyang red, red light. Tapos yung green, uh, naka-steady ata, yung dilaw. Okay? Maganda to, maganda rin siyang pang-charge. Pwede rin siyang uh, D C D C converter na step down. Pwede rin siyang charging. Okay? Pero ito, Lodi, hindi siya kakasya. Gagawan pa natin ng paraan. Ayan o. Para magkasya dito. Tanggalin natin to. Ayan. Oh, mainit. Lahat ng medyo tatama sa cover, Lodi, tatanggalin. Tanggal din. Ito rin, Lodi, ihihiga natin to. Tapos itong kanyang inductor coil. Ayan, ihihiga din to. Capacitor, ihihiga din yan. Tsaka ito. Marami siyang i-convert. Hindi kasi kasya, Lodi. Pero maganda ito, Lodi.
Shout out tayo Lods, Tito Bayani Cruz, user, uh, Manong may message ako sa'yo. Okay, shout out dyan Tito Abdul Abdul Hasir ba? <laughs> Okay, shout out sa dyan Manong ah. Tito Darius Roson, shout out, magandang buhay. Bernie Idol, magandang buhay. Gandang buhay. Radyo Lodi, sabi Erwin Peñaflor, shout out Manong, magandang buhay. Tito Bayani Cruz, Kuya Twinser, shout out, magandang buhay po dyan. At seventy-three po dyan Lods. Uh, Manong Odod Sidod, shout out, magandang buhay po. Vincent Garcia, shout out, magandang buhay Lods, seventy-three po dyan. Ayun, meron daw siya dyan. <laughs> Emergency medical responder. Pa shout out, magandang buhay, seventy-three. Manong Erwin Peñaflor, shout out po dyan, magandang buhay po. Manong Glenn Sal Chempo, uh, magandang buhay po dyan sa inyong lugar dyan sa Dagupan. Okay, maraming salamat po sa pag-avail ng ating uh, repeater box. Okay, magandang buhay po.
Bago natin pasindihin yung radio Lodi, i-set muna natin itong ginawa natin na uh, D C D C converter kung nakaset siya ng seven volts. Ito yung adjustan niya Lodi, ano. Ito yung adjustan ng uh, voltahe. Ito naman yung trimmer sa charging. Okay? Okay, eight volts lang yung kailangan natin yan. Napihit ko na kasi ito Lodi, kaya konting adjust na lang. Nung hindi pa siya na i-modified, napihit ko na to.
Ito na ngayon siya, Lodi. Ayan. Mga gamit na nung kaibigan natin na bilang, ang tawag doon, <laughs> portabase. Ayan, mga ganyan. Pinagtatawanan kasi yan, Lodi, narinig ko sa may nag-uusap na dalawang amateurista, pinagtatawanan yung gantong klaseng setup na portabase. Ayan. Kaya ka nga nag-portable kasi nga ang gagamitin mo portable lang, hindi mo siya kakamitan ng aerial antenna, sabi. <laughs> Hindi naman tama yun. Kasi nga nung araw nga yung mga portable radio natin na uh, zero two N, Alpha Tango, o di ba may mga battery pack yun, may mga rubber duck. Pero bandang huli, ginamit din natin bilang portabase o portabase yung tawag. Ayan. Ginamit din natin noon, kinarga natin ng antena, uh, mataas na antena, tapos matatabang coax, tapos may power supply. Okay naman, nakakalayo naman. Eh five watts lang din yon. Eh bakit itong mga to na five watts, bakit hindi? Pwede rin, di ba? Kaya wag pagtatawanan. Hindi ko na lang din i-mention pero pinagtatawanan yung gantong setup. Pwede na natin isend dito ngayon. May microphone tayong in-order nito, Lodi, pero tunog lata. Ayusin pa natin to, okay? Press.
Check one two. Hello. Sound check one two three four one two three four.
Galing online to, Lodi. Ayan.
Hello, sound check one two three four. one two three four five four three two one. Check check one two three four.
Naka-charge kasi, Lodi, ang standard radio kaya ganyan na kwan. Ganyan na nag-aaming pag nagre-receive. Okay? Ayan o.
Check one two one two three four five four three two one.
Okay? So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat po at magandang buhay. seventy-three po sa ating lahat.